Welcome to my YouTube channel.
Ayan, nandito na naman po tayo. Kakain po tayo. Ang ating ulam is tortang talong. At saka kamatis na wala tayong sibuyas, nakalimutan ko. Tapos, beef loaf ang ating pagkain ngayon. Hindi nawawalan ng burnt chili. <laughs> Ito po yung toasted chili noon pa. Tsaka kanin. Of course, mag-pray muna tayo para bless natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sa harap ko. Hiniling ko po God na yung bendisyonan mo pa meron pong lakas po sa trabaho sa pamilya ko po sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo. In Jesus name, amen. Kain po tayo. Sana po ay lahat tayo ay may kinakain. Hindi nawawala ng sili. Sili, sili. Yan, ang ating ulam. Yan, kain po tayo para may lakas po tayong magtrabaho. Unang subo para kay nanay ko. Ang tortang talong ko. Iba yung talong dito, masyadong ano ba? Matigas. Iba yung kalawiti kasi ako. Mahirapan yung sili. Maanghang. Natatawa ko sa video ko nung the first na ano, yung day off ko. In-upload ko na day off ko. May nanood na 12 yata yon. <laughs> Pero ang nag-like, tatlo lang. Mag-like naman po tayo. Kasi yung pumapasok din sa akin, talagang binabalikan ko. Ako pa yung hindi bihirang nag-upload, pero lahat ng upload niyo ay pinapanood ko. Pinapanood ko yan until the end. Mag-like naman tayo. Tulong-tulong lang. Ay, tulong-tulong lang tayo para ma-reach natin yung gusto nating ma-reach.
Ayan, tapos na po tayong kumain. Sana tapos na rin kayong kumain. Ayan, salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Sana di kayo magsasawang. Pasilip-silip lang sa aking mga kino-content na ganito lang. Siyempre, tuloy-tuloy lang. Kahit ganito lang ang content natin, hindi tuloy-tuloy. Basta, tuloy lang po ang pagtulong. Ayan. Salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa atin. Kahit hindi po kayo kilala, Diyos na lang ang bahala po sa inyo. Bye!